So ito guys, breaking news po. Kaya meron pong maraming lumalabas na reports na mawawala na daw po sa ere ang Tahanang Pinakamasaya. Okay, nagsimula po yan nung ako po ay nag-live kanina. Meron pong uh, article mula sa Bilyonaryo, meron pong article mula sa pep dot p h. Ito nakalagay, Tahanang Pinakamasaya wala na sa Facebook, tuluyan nang sisibakin sa ere. So yun po yung tanong. Maglalabas daw ng joint statement ang TAPE at G M A seven sa Lunes. Okay, so basahin po natin yung article, tapos po mag-react po tayo. Yung kaagad na nadiskubre ng ilang netizens na pagkatapos ng live streaming ng T P sa Facebook ay uh, biglang nawala ito. Okay? Nawala yung Facebook ng Tape Incorporated. Naging palaisipan kung ano ang nangyari, lalo na't ibang followers nila ay nagpost sa F B ng sign-off. Kaagad naming tinawagan ng ilang taga-tape pero hindi sila sumasagot. Hindi rin nila sinasagot ang message namin sa Messenger. Kahit ang isa sa mga host na si Paolo Contis, hindi naman umiiwas sa panayam namin, hindi rin sumagot nung una. Ngayong hapon lang siya sumagot at sinabing pag-usapan na lang daw namin sa susunod na linggo. Okay? So wala pong nagsasalita from their staff kung ano po yung talagang mangyayari. Um, pero totoo kayang replay episodes muna ang kanilang ipapalabas sa susunod na linggo? Sabi ni Attorney Maggie Garduque, maglalabas ng joint statement ang G M A at TAPE sa Lunes, March four. So abangan po natin. At tungkol kaya ito sa pagkasibak ng Tahanang Pinakamasaya ang ilalabas na statement, hindi ko po alam. Wait na lang po natin sa Monday ang statement, kuya. Okay? Marami na rin kasing na, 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 naririnig na kwento tungkol sa desisyon ng G M A sa Tahanang Pinakamasaya, pero ang sinasabi naman sa amin hanggang December ng taon yung kanilang kontrata. Kasi may mga chismis din na hindi daw nakakabayad ng airtime. Okay, so pwedeng maging dahilan yon para putulin yung kontrata. Ayan. Sa aming pagkakaalam, nung nakaraang linggo ay ang meeting ng mga Jalosjos sa G M A seven. Doon daw pinag-usapan kung magkakaroon ba ng renewal. May kinalaman kaya ito sa napapabalitang eight hundred million daw na utang di umano ng TAPE sa G M A. Yan. So ngayon, nag-iyakan sa show sila Yorme Isko, sila Buboy Villar, uh, pati yung mga ibang mga cast at mga crew. So yung video nun, pakita ko sa inyo mamaya. Ayan. Totoo kaya yung narinig ng P E P na sinabi raw ng isang staff na last day na raw ito nila kanina nung show. Okay? So, uh, ito. So, aside from that, ito po, ang dito sa P E P, uh, totoo bang nakaamba na ang pagpalit ng It's Showtime sa Tahanang Pinakamasaya? My heart goes sa mga mawawala ng trabaho, sana makahanap ulit sila ng kapalit kung sakali. So, yan po ang uh, report dito po sa pep dot p h.
Ayan. So yan po yung mga iba't ibang lumalabas po. Tapos nag-live na din si Ted ngayon, habang ginagawa ko to, naka-live siya. Uh, mukhang kinumpirma nga po na starting Monday ay puro replay muna po yung manonood, ay yung mapapalabas diyan po sa G M A seven ng Tahanang Pinakamasaya. So wala munang bagong episode. Maybe to stop the bleeding, I don't know. Hintayin na lang daw yung announcement. Tapos yung mga ibang vloggers, si Best Feels, uh, sa kanyang Facebook, ang kanyang sinasabi din. Um, Tahanang Pinakamasaya signing off. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta. Yan. So magla-live yata din bukas itong si Best Feels. So yun po yung mga yung mga sarili na nilang vloggers ang mukhang nagkumpirma ng balita. Okay? Tapos ito po yung video kanina ni ni Channel Reds. Pakita natin yung ilang part kung saan po parang nag-iiyakan yung mga host at may sinabi si Yorme dun sa audience. Ito.
Ma- mga kapuso, hindi tatapusin ang araw na ito nang hindi kami nagpapasalamat sa bawat isa sa inyo.
Akapan sila oh.
Maraming, maraming, maraming salamat. I love you. See you again next time in our next journey. I love you all.
Oh, yun yung kanya. See you again next time on our next journey. Yun yung sinabi ni Yorme Isko na mensahe dun sa audience. Hindi see you again this Monday or see you again next week on our next journey. So mukhang posible talaga na ito na yung huling episode po ng Tahanang Pinakamasaya for the meantime. Um, tapos yan, yung sa video nila, marami po mga nag-iiyakan, ayan o, nag-aakapan, nag-iiyakan. Si Alexa Miro, iyak ng iyak. Si Dasuri kanina, umiiyak. Si Buboy, umiiyak. So akapan sila, emotional po. Ako po, personally ah, I feel bad para po sa mga staff and crew. Yung mga artista, syempre malungkot sila, pinaghirapan nila yan. Pero at the end of the day, syempre mga G M A artists yan, hindi yan mawawala ng trabaho sa G M A. Diba? So okay naman sa they can land on their feet. Maayos. Yung mga staff and crew, sila po ang kinakatakot ko na baka po simula ng Lunes ay wala na silang pagkakitaan para sa pamilya nila. So yun po ang yun po ang nakakalungkot na parte po dyan kung talagang uh, ititigil na itong Tahanang Pinakamasaya. Ang tanong, ano kaya ang posibleng mangyari? Ano kaya ang posibleng ipalit? Uh, magagawa kaya ng bagong show ang tape for G M A na iba ang time slot? Okay? So, uh, posible kaya It's Showtime yung lilipat sa G M A seven? Posible kaya yung TikTok Clock aangat? Posible kaya yung, yung mga drama sa hapon bababa ng oras, magsisimula ng alas dos, ganon. O kaya baka balik tanghali, o di ko alam. O yung ta, ta, ano, tanghalan ng kampiyon, baka yun din.
So marami pong posibleng mga options ang G M A kung talagang uh, mawawala na sa ere yung pong Tahanang Pinakamasaya. And um, I'm still shocked pa rin. Hindi ko din asahan na ganito kaaga. I'm, I'm thinking talaga tatapusin nila yung end of the year na susubukan nilang bumawi sa ratings, subukan nilang ano. And uh, of course, uh, marami pong mga T V J fans, mga Dabarkads, ang nagalit sa tape na talagang masaya dun sa balita na yan. <laughs> Kasi, uh, kumbaga ano eh, kumbaga ang sabi nila, nakarma daw and na ano daw. Pero yun nga, sa akin, uh, I still feel bad pa rin. Kumbaga, uh, I'm not in the mood to celebrate or ano. Kumbaga, kasi nanalo na naman tayo eh. Nakuha na naman yung Eat Bulaga nung January pa, di ba? Nagagamit na ng maayos ng T V J. Di ba? Itong, kumbaga itong show na to, iba na yung pangalan. Although meron pa rin silang appeal, apila, di ba? Kaso yun nga, ang epekto nito, yung sa mga staff and crew na pagdating ng Lunes ay wala nang papasukan trabaho or hindi na papapasukin sa trabaho dahil wala namang show. So, ano kaya ang gagawin ng tape? Posible kaya G sa Gedli na show yung gawin nila? Ganun na lang yung gawin nilang ano. Pero, uh, hindi ko po masabi talaga. Try ko, pag meron po ako narinig na bago, i-report ko po sa inyo. Abangan po natin. This is a developing story. Okay, please share this video. Yan, uh, magpo-post na tayo <laughs> ulit dito sa Facebook. Napahinga lang. E A T, ito ang Tsismis. Thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye guys.